Nadala na po sa Villamor Air Base sa Pasay ang mga labi ng pitong sundalong namatay nang makaengkwentro ang Abu Sayyaf Group sa Patikul, Sulu.
Tiniyak naman ng A F P sa mga naulila ng mga biktima na makatatanggap sila ng mga benepisyo. Nakatutok live si Salima Refran. Salima.
Pia, Jiggy, sa kabila nga ng matinding pagbuhos ng ulan dito sa Villamor Air Base, hindi natinag ang mga sundalo na nais magbigay pugay sa kanilang mga kapwa sundalong namatay sa engkwentro sa Patikul, Sulu. Tila nakidalamhati ang langit sa pagdating ng mga labi ng pitong bayaning sundalo mula Zamboanga. Pasado alas kwatro ng hapon, naglumapag ang C one thirty dito sa Villamor Air Base. Sinalubong ng may dalawang daang Navy personnel ang mga labi para gawaran ng battalion honors. Isa-isa lang pinatungan ng watawat ng Pilipinas at nang maibaba na ang lahat ng pitong steel caskets, sabay-sabay na sinaluduhan ng mga sundalo. Ang pamilya ng mga nasawi, binigyan ng pagkakataong makalapit sa mga labi. Ang isa sa mga kaanak ng mga nasawi hindi kinaya ang pagdadalamhati. Nanghina ito at kinailangang isakay ng ambulansya. Ang A F P nangako naman ng scholarships para sa mga anak ng mga nasawing sundalo at death benefits para sa kanilang mga pamilya.
These so seven soldiers who died uh, as heroes, we could say. Uh, these soldiers who gave up, the, who made the supreme sacrifice, uh, the, the ultimate sacrifice, by giving up their lives for, for uh, uh, the sake of uh, uh, conducting operations on lawless elements.
Pia, Jiggy, dadalhin muna sa punerarya ang uh, labi ng pitong mga bayaning sundalo para ayusin bago sila dalhin sa Marine Headquarters sa Fort Bonifacio bukas ng umaga. At yan ang latest mula dito sa Villamor Air Base. Pia, Jiggy?
Maraming salamat, Salima Refran.